Sabi naman nila, Sen, eh, surprise ito para bagang may konting pagdududa rin po. Mm-hmm. Mismo atang chairman, sabi niya, uh, parang hindi na coordinate, wala daw courtesy.
Hindi na-coordinate. Oo, hindi na-inform. Mm.
Yun hong pagharap nitong si uh, Master Sergeant Guteza.
Guteza.
Wala daw kortesiya doon sa komite at maging sa chairman ng, uh, ng Blue Ribbon.
Wa- Walang kortesiya. Walang kortesiya.
Opo.
Paano po masasabi na walang kortesiya? Di ba nagsalita ako, sabi ko, Mister Chair, I am going to consume the remaining time that I have to make a dis- disclosure.
Oo.
Mhm.
Okay.
Sinabi ko yung pangyayari nga na tinawagan ako ni ano, at kung papayag kayo, Mister Chair, ay iahayag ko dito yung witness na sinasabi ko. O let him, let him testify, sabi niya.
Pinayagan naman po niya.
Hindi ba?
Oho. Opo.
So tinawag ko ngayon. Nasaan ang kawalan ng courtesy?
Ah.
Pinagpaalam.
Pinagpaalam ko eh.
Mhm, mm.
Oho. At, pum at pumayag naman po sila.
Hindi ko na, hindi ko na biglang nagsasalita, Mister Chair, ito po, may, i- ano nyo, iupo nyo rito. Mm-hmm. Ay, wala namang ganun.
Oo nga. Oho.
Nakikita naman po ninyo ang lahat ng nangyari. Kayo po ang higit na nakakaalam dahil napanood po ninyo pati yung paraan kung paano ko po siya inihayag sa gitna ng committee.
Oho. Oho. Ayun. Ah... Uh, at wala naman tumutol, Sen, di ba? Doon sa ano.
Oh, ito. Eh, yan, yan ang pag-usapan natin.
Oo, oo.
Hindi ganito yan. Kailangan, kailangan po, uh, alam ko po matatalino kayo. Kailangan lang po, mabilis po kayo sa, uh, wag po kayong ano, ha, yung ibig sabihin eh, kailangan maging mabilis kayo na ma-analyze nyo yung pangyayari. Kasi kung minsan eh, minsan segundo lang eh, minsan minuto lang eh, di ba?
Ah, opo. Opo, oo.
Tingnan po ninyo, nung siya ay, nung siya ay makapagsalita na, ha?
Mhm.
Opo, natapos sa kanyang sinabi niya.
Nung siya, nung matapos na yung ano niya, eh, open na siya ngayon for interpellation, napansin po ba ninyo?
Aha. Walang nagtanong.
Oh, ano po ba ang ibig sabihin nun? Walang naging interesado. Hindi po.
Nabigla.
Sari-sari na po yun. Hindi nila inaasahan na merong ganon.
Oh, mukhang nabigla ang marami.
Pangalawa, pangalawa, ina-analyze nila kung may cre- palagay ko kanya, credible ito. Mm-hmm. Ngayon po kasi pag ang isang, pag ang isang testigo, alam po ninyo, mahalata ninyo na siya nagsasabi ng totoo, kung, kung tayo po ay nasa courtroom at tayo, alam mo, abogado kayong dalawa, din.
Opo, oo, oo.
Abogado kayong dalawa, kayo, uh, ikaw ang prosecution.
Halimbawa, opo. O, siya ang depensa, oh.
Si Nelson, defense, o criminal.
Oho.
Ako yung judge.
Opo.
Pinresent ni Nelson ngayon.
Mhm,
Defense eh.
Oho.
mm.
Nakita mo dyan na, kasi ma-anticipate mo, abogado ka eh.
Siyempre po, oho.
Mabigat.
Naririnig mo.
Credible.
Oo.
Ikaw din kakabahan ka kung hindi mo alam kung itatanong mo kasi alam niya eh.
Siyempre, na, nabigla ho tayo doon, oh, sa ganung sitwasyon.
Oo.
Oo.
Oo. Pangalawa, di, di medyo ano, kasi credible talaga. Ako sa tingin ko, kasi pinagtatanong ko rin siya eh.
Oho.
Ako gusto ko rin namang matansya na ako interesado ko sa katotohanan.
Oho.
Eh kung nagbubulaan lang ito, halimbawa, binobola lang ako, ayoko rin naman yon.
Ah, opo. Pero kayo ba yung na-test nyo? Halimbawa, itong si Guteza, eh, na-test nyo na ba? Baka, baka naman kwento-kwento mo lang yan, Guteza.
Tines ko eh, binabali, binabali-baligtad ko siya eh. Teka muna nga ako.
Ayun. Oho.
Nakalagay dyan sa ano na isang ano, isang maleta.
Opo.
Gaano kalaki yung maleta? Pag pinatay, anong klaseng maleta ka ako? Um, yung ano po, yung Rimowa.
Oh. Ba, mahal pa yung ano, mamahalin pa yung kanyang ano.
<laughs> Hindi kasi yung Rimowa talagang matibay yun.
Yes po, metal yun eh.
Ah.
O ilan ang laman? Ba't mo, ba't po ako nasabing forty-eight million ang isang maleta?
Oho.
Mm.
Meron po kasing label.
Mm.
Anong... Ay, hindi, hindi pala. Meron, meron po kasing level, level sabi niya.
Level, ah, level.
Ah, level.
Hindi kasi sa Tagalog.
<laughs> Opo, opo.
Ano, anong level? Kasi ang siyempre, ngayon pala, hindi pala level, label.
Ah, may label kada ano, maleta.
A- ano yung label kako? Post-it po, kanya yung dinidikit.
Ah.
Ah, okay.
Ah, okay. <laughs>
<laughs> Ano, ano nakasulat sa post-it? Nakalagay po forty-eight. Oh, ba't eh, kung forty-eight? Eh, ba't namong na, na forty-eight? Eh, kasi po, pagka, pagka po eh, tatanggapin namin, nakikita pong binibilang, eh, pera po eh. O sige,
Mhm.
Ah, oh.
ga, gaano siya kalaki? Pag tinayo mo po kanya hanggang, hanggang, hanggang dito, tumayo ka, sabi ko pa eh.
Opo.
Eh, pinatayo ko. Eh, talagang ganun kalaki yung Rimowa. Alam ko yung Rimowa, hanggang dito po kanya.
Opo. Yung malaki.
Ah, okay, sige.
Opo.
Ngayon, pag binuhat mo ka ako, gaano kabigat?
Gaano kabigat? Mhm.
Ano po eh, sa tansya ko po kanya halos isang kaban na bigas.
Ah, so mga fifty kilos. Opo.
fifty, eh, forty-eight.
Ah, oo nga, no?
Eh, hindi ba sinabi ni Ramon Revilla Senior, ang isang, ang isang milyon, isang kilo.
Opo. Mga nine hundred ninety grams daw, sabi niya.
O, halos isang kilo.
Opo. Isang kilo, oh.
So kung forty-eight million, forty-eight kilos. Eh, forty-eight, eh, fifty kilos yung ano, isang kaban eh.
Tama. Isa, isang kaban nga. Oo nga.
Halos isang kaban po kanya. Tinetesting ko siya eh.
Oho.
Hindi niya alam na tinetest ko siya.
Mhm. At saka Sen, napansin ko rin, tinesting siya ni Senator Lacson eh.
Oho.
Nagpakita ng picture eh.
Oo.
Oo.
Eto, sino? Kilala mo ba to?
Ang bilis niya.
Wala ngang clue eh.
Affirmative po, yan po si Paul kanya.
Oo, may apelyido pa eh.
Oo.
Oo, oh, tapos, oh, ginagano. Oh, ayan, sabi niya. Ayan po si Eric.
Ay, Mark.
Ay, yan po si Mark.
Oo.
Yan po si Texay, sabi niya.
Mark, oo.
At kinumpirm din ni, kinonfirm ni Alcantara.
Na yun nga rin yun, ha?
Oo, yun, yun doon, nakikita rin niya.
Oo. Ngayon, ngayon, nakita mong totoo ang sinasabi niya. Oh, prosecution, tatanungin mo siya.
Opo.
Ang pinakamahirap, ang pinakamahirap na pagtatanong na gagawin ng isang abogado, pag alam mong nagsasabi siya ng totoo, anong itatanong ko na mauhuli ko siya?
<laughs> Oo. Ma, ano?
Kaya mag-iisip ka muna.
Kasi kapag ka hindi mo alam kung anong itatanong niya, pinakamabuti na huwag mo nang tatanungin.
Oho.
Manahimik ka muna.
Kamukha anong nangyari?
May...
Baka sakaling inuhuli siya. Sino ito kanya?
Opo.
Sino ito? Ito ba yung Paul na sinasabi mo?
Oho.
Affirmative, sir, kanya. Ang bilis.
Oho.
Wala, wala akong ano eh. Walang tanong na pangalan. Hindi siya tinanong.
Oho.
Pag ni-replay mo, picture lang.
Ah.
Picture lang, sino yan? Ganun lang.
Oo. Oh.
Oh.
Oh, sinabi niya.
Picture lang, walang clue.
De, meron namang nag, ano eh, nag-test din ng kanyang ano, tinanong kung yung background. Kanino ka man naka-duty?
Ay, bandang huli na yon.
Ah, ganun huli na ba yun?
Nag-research muna yon.
Uh, mukhang uh, meron na raw nag-text sa kanya, itanong mo sa ganito, ganyan, ano ha?
Nag-research. Oo. Ah, ah. Ah, ah, ah.
Eh mukhang tama pa rin yung sagot niya eh.
Ang, da- ang dami nang nagte-text doon sa ano.
Opo.
Nakikita ko, ako na pangiti-ngiti lang ako. Kasi ako, hindi ko talaga kilala yan. Yung tao na yan.
Opo.
Tinesting ko siya kung totoo. Basta ako, yung ginawa kong pag-testing sa, sang-ayon sa akin, mukhang nagsasabi siya ng totoo. Kaya, nilabas ko siya.
Oho.
Kasi kung kahit na dumating siya doon, pagka yung iba-iba yung sinasabi niya, wag na lang pare, sasabihin ko.
Opo. Mamaya, Sen, ituloy natin yung laman, yung mga sinabi nitong si Guteza. Pero uh, para lang po mailatag natin yung ating magiging Vox Populi sa araw na ito, <coughs> meron kasi mga nagpalutang na ngayon, Sen, ng ideya. Kasi ang Kamara, eh, tinurn over na ang mga dokumento sa Independent Commission for Infrastructure, ito pong I C I. Ang Senado po, bagamat kayo nagpatuloy ito mga nakalipas na araw, may mga higing-higing na kami narinig na para bagang may mga paunang salita na, na parang plano na rin itigil ito at yung mga ebidensyang nakalap ninyo, baka i-turn over na rin daw po sa I C I, Sen.
Ba, baka, baka magkaroon pa ng ilang pagdinig.
Mukhang yun po.
Baka uh, maring meron pang isa kasi itong uh, nangyaring mga revelations, itong huling uh, pagdinig, uh, merong nagmungkahi na tawagin yung, yung nakita nyo sa litrato.
Mm-hmm. Opo.
Mhm.
Para sa akin, tama-tama lang para lalong mabigyan ng koneksyon o mapagtibay yung sinabi nung isang nung surprise, surprise witness na sinasabi nila.
Ah, okay. Si Guteza, baka mag-corroborate.
Dahil binanggit nga yung pangalan ng dalawa na silang tumatanggap at nagbibilang ng pera.
Aha. Opo.
Ngayon, eh, mukhang ano, eh, mukhang tatawagin, ipatatawag, isasabi na eh.
Mm-hmm.
O kapag ka ginawa yon, makikilala uli nung ano yon, yung dalawa.
Ah, oho.
O ngayon, at naimungkahi ko rin na nabanggit naman ka ako yung uh, uh, pangalan ni...
Dating, dating governor.
Hindi, yung si Congressman Toby Tiangco, binanggit niya yung uh, anong pangalan?
Oh, sa okay, opo.
Zaldy Co.
Oh.
Si
Governor Chavit Singson.
Hindi, Usec Bernardo, binanggit niya si uh, Zaldy Co.
Opo.
Uh, yung dalawang uh, yung dalawang congressman di umano ay binanggit doon sa sworn statement ng Discaya, binanggit si Zaldy Co at si Speaker.
Oo. Mm-mm.
Bakit bakit yung uh, bakit yung uh, kumpanya, yung construction company founded by Zaldy Co, hindi man lang bakit bakit yun hindi man lang hindi man lang yung pinagtatatanong, palagi nyo lang tinatanong yung Discaya at saka yung Sims at saka yung Wawao.
Ah, yung SunWest. Opo. Oho. Sims. Mm. Opo. Wow, wow.
Eh si, eh siya yung pinakamaraming nakuha eh, yung SunWest eh.
Pati yung SunWest. Uh-huh.
Oho.
At ta- tapos sabi ko, uh, merong, merong disclosure ka ako si uh, Governor Chavit Singson. Hindi nyo ba, hindi nyo ba iimbitahan?
Ayun. Iimbitahan.
O, eh, na, ma- maring imbitahan, sabi. Pero hindi sila nagbigay ng susunod na, o, hindi sila nagbigay ng indikasyon na tatawag, tatawag ng at kung kailan.
Opo. Kung kailan yung petsa eh. Oho. Ang sabi, ang sabi lang po doon sa huli ano eh, magpapatawag pa ng investigasyon, pero kung kailan, wala eh.
Kaya naghintay natin kung
Walang sinabing definite na
Mm-hmm.
o, okay, okay lang yun.
petsa.
Pangaraniwan naman, i-announce din naman kung meron pa.
Ah, okay. Ah, ganon.
Oo.
Mm.
So, hintayin natin.
Sige po. Tuloy natin ang uh, puntos na yan, Sen, ano? Pero ilatag natin ang atin hong magiging Vox Populi para meron tayong pagsalu-saluhang issue. Ang tanong, dapat bang itigil na rin ng Senado at ipaubaya na lamang sa I C I ang investigasyon sa mga anomalya sa flood control projects? Ayun. Kung ang sagot niyo po ay opo, tigil na rin yan, letter A. Kung ang sagot niyo naman po ay, ba, wag muna. Hindi pa, nag-iinit pa, madami pa eh.
Nag-iinit pa lang.
Oh, B, wag muna. Oh, hindi pa iniimbitahan si ganito, si ganyan, si ganito. <laughs> May paraan tayo ng pagsagot sa ating Vox Populi. Ganito po, ang nakikita niyo pong Q R code sa inyong mga television screen, social media, yan. Itapat niyo po ang camera ng inyong mga cellphone at pwede po Hi mga ka-S G M, panalo clock na. Heto na po ang panalo tip para masulit ang budget natin sa bahay. Doon na po natin yung discussion. Nelson, mm, sige.
Mm-hmm. Doon muna tayo sa, ito bang sinabi ni Guteza, Guteza Sen, ay kailangan, kasi di ba siya lang ang nagsasabi, nagsasalita. Kailangan pa ba ng isa pang testigo na magpapatunay doon sa sinasabi niya para hindi lang, pa, para matibay o sapat na yung siya lang, mag-isa?
Sa kanyang sarili, uh, admissible naman yon, uh, Nelson, Jen.
Aha.
Uh-huh. Ngunit kung meron pang gustong magpatibay, edi makakaragdag dun sa credibility ng kanyang uh, sinabi.
Opo.
Uh-huh.
Mm-hmm.
Uh, pero hindi naman nawawalan ng halaga kung nag-iisa siya.
Mhm.
Opo.
Uh, lalong-lalo na kung mapapatibayan na lahat ng sinasabi niya ay totoo sapagkat uh, kaya niyang pa- patunayan. Kasi nung tinanong ko, i-describe mo nga kung pinupuntahan mong lugar, kaya niyang i-describe eh.
Mm-hmm.
Mm.
<clears throat> Kasi kung hindi mo naman alam, nagsisinungaling ka, do, do lamang sa Pagtanong mo sa kanya, medyo gaganong-ganon pa. Eh, hindi sa kanya, spontaneous eh.
Diretso.
Opo.
Mm-mm.
Spontaneous eh.
Tsaka train ito, Sen, no? Mukhang, uh, ano bang ba, ano?
Sabi niya, intelligence daw siya eh.
Intelligence operative siya, no, ha? Oho. Pero parang marami kasi nabigla, Sen, ano, ha? <clears throat> Kayo ba sa pagtaya nyo, doon sa kanyang statement, mabigat ba talaga?
Depende sa kung uh, ano ang gusto mong patunayan din.
<laughs> Ganun ho ba?
Kasi uh, ako mula sa simula, napapansin siguro ninyo, hindi ako uh, lumalabas dun sa aking uh, naunang sinabi.
Oo.
Pakinggan nyo yung una kong opening statement nung ako pa yung chairman ng Blue Ribbon Committee.
Yung laying di, ano, no? Tama, tama.
Ang sinabi ko ron, we are going to get to the bottom of this.
Opo. Mhm.
Kung kinakailangan physically, sisirin natin lahat ito. Makuha lang, mahuli lang natin yung malalaking isda. Yun ang sinasabi ko ron.
Opo.
Ngayon, nababanggit ang pangalan ni Zaldy Co. Naniniwala ba kayo na kayang gawin lahat ni Zaldy Co yun sa sarili lang niya?
Aha.
Kasi sinasabi ko nga, uh, doon sa presentation pa lamang ng budget, ang, ang ano kasi, tatlong, uh, tatlong klase kasi yung stud, stages ng budget process dyan eh. Yung uh, budget preparation, ito yung N E P.
Mm-mm.
Mhm.
So lahat ng agency mag-uusap-usap kung ano yung magiging budget natin sa, sa taong ito halimbawa. Budget uh, preparation, pagkatapos merong, uh, ano ba yung pangalawa, pagkatapos merong yung budget authorization, eh, tas execution.
Okay, opo.
Doon pa, doon nagkakaroon dito ng, sa aking tingin, apat na estado na, lalag, na, na nadadagdagan yung budget eh.
Oho.
Inamin ni, ano ito eh, ni Secretary Bonoan, former Secretary Bonoan, sinamantala ko yung pagkakataon na nandun siya, magkatabi sila ni Usec uh, Catalina Cabral.
Mm. Opo.
Uh, talagang ang pagsang-ayon diretso eh. Hindi ba ka ako uh, Secretary, uh, Usec Cati, nandiyan ka. Pagkatapos niyong mailagay yung ceiling sa N E P, halimbawa sa inyong uh, departamento, D P W H, di ba pangkaraniwan meron kayong nilalagay na tinatawag na allocated amount? Ipaliwanag niyo kung ano yung allocated.
Ah. Opo, oho.
Sabi ni, ano, ni Sec Bonoan, ito po kanya yung ano, uh, talagang inihahanda namin para sa mga members ng House of Representatives. Maalala mo, Nelson, Jen, na nagsisimula yung budget process sa House of Representatives.
Opo.
Yes.
Yes po, tama kayo. Oo.
Kaya palagi po ninyong naririnig yung kataga na uh, power of the purse.
Power of the purse. Opo, oo.
Yung power of the purse, talaga pong nagsisimula sa House. Ngayon, sa kagustuhan po namin na yung pong inilatag naming mga ceiling ay hindi na po magkahiwa-hiwalay o magkaroon pa ng pagbabago.
Mm-mm.
Kaya nagkaroon, nagkaroon po kami kanya ng allowance, yung ganitong amount, ibibigay po namin sa members ng House of Representatives. Yung ang tawag niya, allocated amount.
Okay.
Magkano naman kako yung allocated amount na yan?
Mhm.
Uh, yan po kanya ay pag pinagsama-sama niyo, four hundred fifty billion.
Ah, malaki-laki din pala, no?
So, so isipin mo, hanggang dito lamang yung level ng kanilang ceiling, dadagdagan mo ng isang layer, four hundred fifty billion.
Oho. Okay.
Okay, ngayon, pagkatapos ka ako nitong first layer na nilagay mo, meron pa ba?
Mhm.
Di, meron pa, di ba? Opo. Ito naman ang sinasabi na leadership.
Ah, okay.
O, so, yung mga sikat, eh ako, hindi naman ako sikat.
Oho. Doon sa leadership pumapatak, oh.
Di, hindi, hindi ako kasama sa leadership eh. O, yung leadership, siyempre, meron kang speaker.
Oho. Oho.
Ilan ang deputy speaker?
House leadership yan, ano?
Majority leader.
Oho.
Uh, ano, kasama na lahat ang senior deputy majority leader.
Opo.
Ang daming deputy majority leader. Ang daming assistant majority leader.
Oho.
Ay, yung mga vice chair ng Appropriations Committee, pati minority leader, blah, blah, blah. Yan ang leadership.
Mhm.
So magkano naman yan? Yan po kanya ay nasa mga fifty billion.
Ah, okay.
O de four hundred fifty plus fifty, ilan na yon?
Opo. Oho. Di five hundred billion.
O de five hundred.
Oho.
O ano pa? Di ba meron pa? Yun pong ang program appropriation.
Ah, okay.
O magkano naman yung unprogrammed?
Unprogrammed, oho.
Iyan po ay one hundred billion. O ilan na?
Di six hundred na.
six hundred.
five hundred. Sige, plus, opo.
Ayan. O ngayon, magkakaroon ka ako ng BICAM. Alam mo na yun, Nelson eh.
Opo, oo, yung uh, Senado tsaka sa uh, Kamara, oh.
O, ano, ano ang karaniwang nangyayari pagkatapos ng BICAM?
Mm-mm.
Eh, nagkakaroon po kanya ng pagbabago mula po dun sa N E P at saka po yung G A A. Yung N E P, ito yung, ito yung target.
Opo.
Okay? Pagkatapos na G A A, ibig sabihin, naging batas na.
Oho.
Ano ka ako ang pangkaraniwan? We're talking about the twenty twenty-five budget. Ano ang diferensya nung sa N E P hanggang sa lumabas yung batas? G A A na eh.
Opo.
Mhm.
Oh, the difference between the N E P and the G A A, sabihin mo ngayon kung magkano.
Oho.
four hundred billion, sir.
Wow.
Tinotal ko one trillion.
Mhm.
Ah, so six hundred plus four hundred, yung mga one trillion yan.
one trillion. Oh, sabi ko, Mister Secretary, one trillion ang nakwenta ko.
one trillion, oho.
Ito ba ang ibig mo? Yan po, kanya.
Oho.
O, di one trillion. Kumbaga ka ako sa tao, taba.
Mm.
Hindi kailangan ng budget natin to kasi na, na, naipundar nyo na eh.
Ah, opo.
Uh-huh.
Oho, oho.
Nailista na ninyo eh. Ito, yung, ito ang kailangan ng ating ekonomiya.
Nasa N E P na, eh. Mm.
Nailista na nating lahat. Kumbaga sa tao, oh, ito ang ating...
Nakwenta na. Oo, pakailangan budget.
Ito yung talagang kailangan natin, oh.
<laughs> Nag, naglagay ka ng isang trilyon taba.
Oo. Mm. Uh-huh.
Oho.
Hindi natin kailangan yun eh. Oh, kumbaga ka ako sa katawan ng tao, Ah, cholesterol.
Bad cholesterol yan.
Anong gagawin mo sa bad cholesterol?
<laughs> Oo.
Ititreat mo yun eh. Iinom ka ng gamot.
Siyempre po.
Meron kang maintenance. Kung kinakailangan kang magpa-opera, magpa-opera ka.
Opo. Aha.
Kapag hindi mo tinreat, kapag hindi mo ginamot yang, yang taba na yan,
Yung cholesterol na yan, opo.
ikabubuhay mo ba yan o ikamamatay mo?
Nako, high blood po yan.
Mamamatay ka.
Oo, magbabara ugat mo yan eh.
O, ngayon, palagi niyong nilalagyan ng taba ang ating ekonomiya, ang ating budget.
Oo.
Kaya kaganitong bansa natin. Tama o hindi?
Oho.
Yan po ang nangyayari, sabi niya. Yun ang pinopoint ko, yung sistema.
Oho.
Hindi lang ako nanguhuli ng sapsap.
Opo.
Hindi lang ako nanguhuli ng uh, butete.
Oho.
Kailangan maitama natin ang sistema.
Oho. Kaya pala sa isang panayam siya na napakinggan ko ng bandang huli, kasi kung hindi natin maitatama ang sistemang ito, kahit mawala tayo dito, paulit-ulit ng paulit-ulit ang problema ito, palaki ng palaki.
Palaki ng palaki.
Palaki ng palaki.
O hindi ba isa sa amin, sabi niya. Narinig ninyo, hindi na natin babanggitin ang pangalan.
Oho.
Total, alam naman niyang sinabi niya yun.
Opo.
Bakit kanya, nung panahon ni Napoles, ten billion lang, sabi niya.
Ay, oho. Tama.
Hindi ba kanya may nakulong pa?
Mm.
Mm.
Kasi kanya yung mga nakulong, nakalaya pa eh.
Mm.
Oho.
Siguro kanya sisihin natin dito, hudikatura.
Naku po.
Dapat kanya hindi na na ano yun eh.
Dapat kinulong lahat.
Dapat kinulong na.
Hmm, walang mm.
Para bang ang nangyari, kasalanan ng hudikatura
Oho.
Oo.
at pinalabas yung nakulong.
Mm.
Eh kapag hindi, kahit na ikulong mo lahat sa lahat ng butete, sabi ko nga sa'yo, lahat ng sapsap ikulong mo, pero yung sistema hindi mo tinatama.
Yes.
Tingnan mo nangyari, ten billion lang panahon ni Napoles, twenty thirteen ba yun? twenty fourteen?
Oh, mga ganun po. Oh.
Oo. Pagkatapos ng labing limang taon o later on, daang billion na.
Nag...
Trilyon na, oho, mm.
Hindi, hindi sampu eh. Anong nangyari, Nelson, Jen?
Oh.
Mm.
Opo.
Naging amateur si Napoles eh.
Hiyang-hiya nga raw po ngayon, eh. Hindi makalabas eh. <laughs>
Ito yung nangyari. Alam mo kung bakit? Yung sistema na natili, lalong naging masama ang sistema.
Oh. Nako.
Ito yung sinasabi ko na hanggat hindi natin ina-address yung sistema na yan, kinakailangan mapalitaw natin, sino ba yung mga proponent na yan?
Mm. Oho.
Bakit ba nagkaroon ng allocated? Ba't nagkaroon ng leadership? Ba't nagkaroon ng program? Pagkatapos may diferensya yung N E P at saka yung G A A.
Oho.
Alam mo ba kung ilang porsyento yung one trillion sa ating national budget?
Oho.
fifteen percent ng ating national budget, taba.
Tama po.
Hindi kailangan. O bakit tayo nangungutang? Yan ang sinasabi kong palagi. Magkano na ang outstanding debt ng ating bansa? Sa ngayon, Nelson, mm-hmm.
Mm-hmm.
tingnan mo sa avatar.
Parang mga fourteen to thirteen trillion na ata ngayon.
Oh, ilan, Nelson?
Para, para yung lahat na sinasabi natin tama, ilan ang outstanding debt ng ating bansa sa ngayon?
Aha. Habang iniisip mo yan, Nelson,
Hindi, hindi niya, huwag mong iisipin, hindi yung avatar natin.
may, hindi, habang, uh,
Ayaw nating nagsasabi ng hindi totoo rito.
opo, di, habang uh, inaano ni Nelson, pin,
Unahin ko na, seventeen trillion.
ayun pala, medyo kulang pa pala ng estimate ko, no?
Oo, seventeen trillion ang ating utang.
Oho.
Lumampas na tayo dun sa statutory limit. Ang statutory limit natin, sixty percent dapat yung ratio sa pagitan ng ating debt to G D P.
Oo.
Yung utang at saka yung ating kikitain.
Opo.
Dapat yung utang natin hindi tataas sa sixty percent. Yun, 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 yun ang parametro.
So, lumagpas tayo doon.
Ito'y pinagkaisahan na ng mga bangko sa buong daigdig.
Aha.
Nagpapautang at umuutang, huwag kang lalampas sa sixty percent.
Mhm. Nako.
Eh, uh, tanong mo sa akin, lumampas ba tayo?
Eh, sabi niyo kayo, lumagpas na ng todo, Sen.
Wala pa ako sinasabi. Tanungin mo muna ako.
Lumagpas na ho ba talaga tayo?
sixty-one percent.
sixty-one pa rin eh.
Alam mo yung epekto ng paglagpas na yon?
Oho. Oho.
No, pasagutin mo si Nelson.
Ma-hospital tayo niyan dyan.
Importante ho, kapag ka kayo ay mataas ang kolesterol, magpa-ospital kayo, pa-check up na kayo.
Yan.
Ang, ang gawin mo dapat, hindi ka dapat magkakaroon ng kolesterol.
Oh. Yon,
Ayan.
Huwag mong papayagan.
i-prevent.
Isip, isip-isipin mo.
Prevent na natin. Oo.
Uh-huh.
Wa-, hindi mo naman kailangan yung one trillion na yun. Eh, ba't ikakapit mo sa budget mo yun?
Uh, Ito na nga, Sen.